Magandang araw, mga bata! Kamusta?
Okay lang po.
Ay, ako nga po pala si Teacher Christine, ang inyong magiging guro sa Filipino. At ngayon naman, ay inaanyayahan ko lahat na magsitayo upang sa ating panalangin. Okay, Jerome, maaari ka po bang manguna sa ating panalangin?
Amen.
Okay, amen. Supposed to be done. Okay, ngayon bago tayo magsiupo, maaari po bang pakipulot ng ating mga kalat sa ilalim ng upuan at pakitapon sa tamang basurahan. Tapos na po ba? Okay, maraming salamat po sa kooperasyon.
Opo.
Mahusay, mga bata. At ngayon ay may lumiban po ba sa ating klase? Jerome, may lumiban ba sa iyong mga klase?
Wala po, teacher.
Mahusay! Kung wala, walang lumiliban. At ngayon ay darako tayo sa ating classroom rules. Ano nga po? Pakibasa nga po, Jerome, ang una.
Itaas ang kamay.
Umupo na maayos.
Diyos, itaas ang kamay.
Okay. Dapat po ba liko-liko ang puwet natin?
Hindi po, teacher.
Okay. Ano dapat?
Naka-straight lang po.
Umupo ng maayos. Huwag kang ganyan.
Maayos.
Pangalawa, itaas ang kamay bago mag salita o kapag may sasabihin.
Salita. Opo.
Pangatlo ay makinig sa guro, mahusay.
Teacher. Guro.
Pang-apat ay irespeto ang mga kaklase, mahusay.
Kaklase.
Inaaway ba dapat ang kaklase?
Hindi po, teacher.
Okay, mahusay. Hindi dapat inaaway. Okay, ngayon ay magkakaroon tayo ng pangkatan.
Opo.
Okay, ngayon ay igugrupo kayo sa apat at bawat pangkat ay magkakaroon ng tigtatlong miyembro. Okay, igrupo nyo na ang inyong mga sarili.
Yehey!
Okay, bibigyan ko kayo ng isang minuto para i-ready ang mga sarili. Okay, ngayon, ang gagawin ninyo ay hanap. Meron akong inihanda dito. Ang gagawin po ninyo ay bawat pangkat ay mag-uunahan na hanapin, halimbawa dito mga salita. At, kunwari nakakabit na to.
Opo, teacher.
At, ang gagawin ninyo ay guguhitan nyo lamang ito. Kaya dapat may mga ano tayo. Guguhitan nyo lamang ito. Naunawaan po ba, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, mahusay. Sige, ngayon ay umpisahan na natin.
Yehey!
Ay, ganun. Tapos tumutugtog ng piliin mo ang bansang Pilipinas. Mabulo ang sampung perlas. Okay, supposed to be done. Ayan, so supposed to be done. Ano ang katangian ng dagat? Ano sa tingin mo, Jerome, ang katangian ng dagat?
Ano po, malawak po yung dagat, teacher.
Malawak? Ano pa? Bukod dun sa malawak.
May isda po, may fish.
May isda, may fish, ano pa?
Opo, malalim yung dagat.
Malalim, bukod sa malawak at malalim, ano pa?
Ano po, teacher, marami pong fish.
O, nasabi na yon, maraming fish, ano pa?
Ano po, teacher, ano, may mga ano po, may ano po, May ano, di ko na po maalala, teacher.
<laughs> Ayun, dito natin nakukuha ang mga kinakain natin tulad ng mga yamang dagat, mga halamang dagat, at kung ano-ano pa.
Opo.
Yan. So, ngayon, sa iyong palagay, bakit mahalaga ang dagat? Bakit kaya?
Kasi po, teacher, ano po, doon po tayo kumukuha ng pagkain.
Ibaba mo yan, huwag kang ganyan. Okay, doon tayo kumukuha ng pagkain at ano pa?
Opo. Ano po, teacher, yung ano, barko po, sasakay po tayo ng barko.
Okay, doon tayo sumasakay sa barko.
Opo.
O doon idinaraan ng mga malalaking barko. Mahusay, Jerome.
Barko!
May plus ka kay teacher. Yan, dahil very good ka.
Yay!
Ayan. So, paano kaya tayo mabubuhay kung wala ang mga anyong tubig sa ating bansa? Paano kaya?
Ano po, wala tayo pong iinumin.
Mm. Wala tayong iinumin. Ano pa?
Wala tayong kakainin.
Wala tayong kakainin.
Inin.
Anong connect na sa walang kakainin?
Kasi wala pong fish.
Okay, walang fish, mahusay, Jerome. Dahil dyan, bibigyan kita ng 5 palakpak. 1, 2, 3, 1, 2, ay hindi, 5 pala. 1, tatlong palakpak. 1, 2, 3, 1, 2, 3, yes.
Yay!
Okay. Okay. Dito sa Pilipinas ay maraming iba't ibang anyong tubig. At alam nyo ba na ang Pilipinas ay sagana sa anyong tubig? Okay, ano sa tingin ninyo ang nakikita nyo sa magandang TV na ito? Ano yung nakikita nyo sa loob?
Ah,
Ano ito?
tubig po, teacher. May malaking bato.
Tubig, katulad ng sinabi nyo kanina. Ano kaya ito?
Dagat.
Okay, mahusay. Ito ay dagat. Ano sa tingin ninyo ang katangian ng dagat?
Ano na po, teacher? Malawak po.
Malawak, malalim, at okay.
Opo, malalim.
Ang dagat ay siyang ano?
Ano po, daanan ng barko.
Daanan ng mga barko, ng mga malalaking barko. At sinasabi nila na ang Pilipinas daw ay makikita sa karagatang Pasipiko.
Opo.
At dito natin makikita yung mga inaangkat o mga kalakal na dinadala galing sa iba't ibang bansa. Okay. At alam nyo ba na dito din natin makikita sa dagat, ayan, kung nakikita nyo, di ba, malalim at saka malawak. So may mga nangingisda dyan. Ang gagawin, dun sila mamimingwit, kukuha sila ng mga pagkain, mga isda, mga yamang dagat, mga halamang dagat, at meron mga coral Cliffs. Ayan, dyan nila yon nakikita. Nakakita na ba kayo ng dagat?
Opo, teacher.
Nakapunta na ba kayo sa dagat?
Opo.
Nakalangoy na ba kayo?
Opo.
Nakapagbakasyon na kayo?
Opo.
Okay, mahusay kung ganon. Ano nga ulit ito?
Dagat.
Dagat. Okay, tandaan niyo mga bata, ito ay isang dagat. Okay, sumunod naman ay ano ang nakikita ninyo?
Tubig po, teacher.
Tubig. Bukod sa tubig, ito ay? Anong klaseng tubig kaya? Anong klaseng anyong tubig?
Ilog. Ilog po, teacher.
Okay, ilog. Ito ay ilog. Bakit kaya ilog?
Ano po sa teacher?
Ano sa tingin mo yung nakikita ninyo? Di ba pahaba siya?
Makipot po.
Okay, ang ilog ay isang
Mahaba na tubig.
okay. <laughs> Mahabang tubig. Ang ilog ay nagsasanga-sangang paliko.
Opo. Tubig.
At meron din siya nagsasanga sa mga sapa at batis. Ayan, makikita natin siya na paliko-likong ilog.
Batis.
Kaya di ba kung makikita ninyo, ay ilog ay hindi straight, kundi siya ay paliko-liko.
Ah. Po, liko.
Nakakita na ba kayo ng ilog?
Opo, teacher.
Saan?
Doon sa likod ng bahay namin.
Sa likod ng bahay ninyo may ilog.
Opo.
Nakaligo ka na doon?
Hindi po, mabaho po, teacher.
Mabaho. Okay, hindi lahat ng ilog ay napapaliguan.
Opo.
Yung iba ay malinis at yung iba naman ay madumi. Pero sa ating bansa ay may tatlong malalaking ilog. Yun yung Ilog Cagayan, Ilog Agusan, at Ilog Rio Grande de Mindanao.
Ha?
Ano nga ulit yung tatlo?
Mindanao.
Ilog Agusan, Ilog Cagayan, Ilog Rio Grande de Mindanao.
Agusan, Cagayan, Ilog, Dede, Mindanao.
Okay. Kayo, ano yung kilala ninyong ilog?
Ano po, Ilog Pires.
Ilog Perez? Ano pa?
Opo. Ano,
Ano yung pinakasikat na ilog?
Ilog Pasig!
Mahusay, Jerome! Dahil dyan, may lima kang <laughs> may lima kang palakpak.
Yay! Tadyak.
1, 2, 3, 1.
Okay.
Ay, tatlo pala.
So, at
Ayan, tatlo lang. Okay, mahusay, Jerome. Ilog Pasig. Ang Ilog Pasig ay isang halimbawa ng anyong tubig na ilog.
tubig! Ilog!
Okay, ano nga ulit ito?
Yay!
Ilog, mahusay.
Ilog!
Sumunod naman ay ang, ano ito?
Ano po, teacher?
Ano?
Ano? Sa Tagaytay po yan, teacher.
Anong klaseng ilog yan?
Ano po yan si teacher?
Anong klaseng anyong tubig? Anong ilog? Sorry, mali. Si teacher. Nalilito na. Anong klaseng anyong tubig?
Ano po? Bulkan Taal.
Bulkang Taal. Okay, mahusay. Kung makikita ninyo, sa Tagaytay ay merong lawa ng Taal na napapaligiran ng mga kahoy at
Taal. Kahoy. Bato.
Bukid, lupa.
Lupa. Ayan, kung makikita ninyo, di ba, yung lawa ay napapaligiran ng lupa. At ano, alam niyo ba kung anong isda ang makikita natin dyan, ang makukuha natin dyan?
Opo.
Dahil ang lawa ay tubig alat, yan, makikita natin dyan yung mga bangus at tilapia at iba-iba pang mga isda.
Tilapia. Isda.
Okay, ano nga ulit ito? Tubig?
Tubig Taal.
Lawa.
Lawa.
Yan po ay lawa. Okay, mahusay. Nakapunta na ba kayo sa lawa?
Opo, sa ano po? Sa Tagaytay.
Sa Tagaytay. Okay, mahusay kung nakakita na kayo. Ngayon naman ay, ano ito? Dito nakikita natin yung mga ate, kuya, tito natin na tumatalon. Ano nga yan?
Talon!
Talon, mahusay. May tatlo kang palakpak.
Yay! Yay! 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Yes! Okay.
Wey!
Ito po ay isang talon. Saan po kayo nanggagaling ang tubig na yan napahaba?
Talon! Sa bukid po, teacher!
Sa bukid? Ayan ay nanggagaling sa iba't ibang dako ng lugar.
Lugar.
Ayan, at bumabagsak siya sa batis. Ayan, nakikita na ba kayo ng ilog? Ay, ng talon?
Opo, teacher.
Talon yan po.
Hindi pa po, teacher.
Talon po yan. Di pa?
Hindi pa po.
Okay. Okay, ang talon ay pinakasikat din na dinarayo ng mga tao, lalo na kapag summer. Okay, mahusay.
Summer!
Ano nga ulit ito? Talon, mahusay.
Talon!
Ayan. Sumunod naman ay, ano yan?
Ano po, teacher? Beach!
Beach? Ano pa bukod sa beach?
Ano po? Lawa!
Lawa. Ano pa? Bukod sa lawa, di ba magkahawig sila ng lawa? Yan po ay, anong uri ng anyong anong tubig yan?
Ano po yun?
Yan po ay, anong anyong tubig yan?
Anyo... Ano po?
Ito po ay Looc o bay.
Ano?
Sino na nakapunta dyan?
Hindi pa po, teacher.
Di pa. O sino na nakapunta sa Manila Bay?
Wala po. Ako po, teacher!
Okay, nakapunta ka na sa Manila Bay. Nakita mo na ba ang Manila Bay?
Opo, teacher!
Okay, mahusay. Kung ano po yung nakikita niyo sa Manila Bay, ay yun po ay isang katulad na lamang ng Looc o bay. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, dito po ay, yan, nasa ano niya ay dagat. Ayan, di ba? Sa likod ay dagat.
Opo.
Dahil, ayan, ano niya po, di ba? Malapit siya sa may loob. So, ibig sabihin, ang loob ay karugtong ng dagat.
Loob. Dagat.
Ito po ay likong baybayin na may Na may mababaw na parte. So, ibig sabihin, ang loob, ito ay hindi gaano malalim. Samantala, ang dagat ay malalim.
Malalim.
At pinaka the best dito ay isang magandang halimbawa, ang loob ay magandang daungan ng mga barko. Mahusay.
Barko!
Ano nga ulit ito?
Loob, teacher!
Loob, mahusay. Sumunod naman ay ang, ano ito? Nag-uusok. O ano yan? Sa tingin ninyo?
May bato, teacher.
May bato, opo. May bato. Kaya nakikita.
Opo.
Ano pa? Yung nakikita ninyo yan?
May tubig.
May tubig. Yes, dahil po iyan na yan yung tubig. Eh, anong klaseng anyong tubig naman kaya ito, teacher?
Tubig!
Ito po ay isang bukal o batis. Sino na nakainom dito sa bukal?
Wala pa po, teacher.
Wala. Okay. For sure, si Ma'am Tina, si Sir T, si Sir Marlon, at si teacher ay nakainom na sa bukal. Dahil kahit hindi nyo pa ata naabutan nyo kasi mga bata pa kayo.
Ah. Opo, teacher.
Ganon.
Bata pa kami.
Pero kami, dahil sa teacher, nakainom na po kami dito sa bukal na yan. Yan po ay may matamis. Masarap po yan. Diyan din po kami naglalaba ng mga bata pa kami. Malinis yan. Tapos, yan po ay may dalawang klase. Yung mainit at saka yung malamig. Pero iba po yung sa hot spring. Yan, dahil ito po ay bukal. Pero, di ba may mainit siya at malamig? Ayun, nag-uusok-usok pa nga. Ayan, yan. So, yung mainit, yun yung pinagkukunan ng enerhiya ng mga water plant. At yung malamig naman na tubig, yun naman na ginagamit natin panginom.
Opo.
Okay, mahusay.
Pag-inom!
Nakakita na ba kayo?
Opo, teacher.
Nakakita na. Okay, mahusay. Ano nga po ulit ito?
Ano po? Ito, anyong tubig?
Anong anyong tubig po? Ito ay bukal o batis.
Ah, ito, yan po ay bukal. Batis.
Okay. Huwag niyo po kakalimutan yan, ha? Yan po ay bukal o batis.
Yes po.
Ito naman po ay, ano yan? Ano, parang mahaba naman na parang ilog. Ano kaya ito? Ano po? Ano po kaya ito, teacher? Anong anyong tubig po kaya yan? Yan po ay kipot o straight. Ang kipot o straight po ay may dalawang pulo na hindi o pagitan.
Magkahati.
Pagitan po ng dalawang pulo na hindi gaano magkalayo o magkalayo po.
Magkadikit.
At ito po ay nasa pagitan. At ay, ang loob po ay loob, kipot ay siyang nag-uugnay sa dalawang anyong tubig ng kipot na Ng Guimaras. Okay? Limutan ko na. Basta yun, aralin ko rin dyan. Okay. Ano nga ulit ang mga natalakay natin na anyong tubig?
Kipot, talon, batis, tapos loob, tapos dagat, Tapos
Kipot, alon, batis, loob, dagat, ano pa? Lawa?
Lawa.
Lawa, okay, mahusay. Ngayon ay ating nakilala ang iba't ibang uri ng anyong tubig.
Opo, teacher.
Ano naman kaya ang mangyayari kung wala ang anyong tubig? Ano ang mangyayari sa mga tao, sa halaman at sa ating kapaligiran kung wala ang mga anyong tubig?
Mamamatay tayo, teacher. Magugutom po.
Magugutom, bakit?
Kasi wala tayong pagkain.
Pagkain?
Opo.
Walang pagkain. Tapos,
Walang food.
walang dagat.
Walang dagat.
Kasi doon tayo kumukuha ng mga
Fish.
fish. Mawalan tayo ng enerhiya, di ba? Kasi doon tayo kumukuha ng tubig natin. Wala din tayong panliliguan.
Tubig. Opo, babaho po ako.
Kasi minsan doon tayo naliligo, di ba? Doon natin kinukuha ang tubig.
Opo. Tubig.
So, sa papaano paraan na naman kaya natin maiwasan ang paano paraan natin maiwasan ang pagtatapon ng basura? Sa pamamagitan ba ng ano?
Hindi po magtatapon ng basura sa dagat.
Pangmaliwan ko. Okay, mahusay. Ano pa? Sa papaano paraang pag-iingat ang gagawin natin upang mapanatili ang pagpapaganda sa mga anyong tubig?
Ano? Lilinisin.